Eh, ano naman itong mga to? Ayan mo na.
Tingnan niyo yan guys. So, color blue yung tubig.
Ayan, ganda, di ba?
Look at this guys. It's beautiful. Napakalalim niya siguro guys. <laughs> Hindi ko tinry na tumalon dyan. Baka hindi na makabalik ng buhay sa ano.
Ganda dito, Job.
Yeah, look at that. Tingnan mo.
Hindi kayo kagatin.
Kunti lang yung taong naliligo kasi malalim daw po yan. Mga 10 feet daw ang ano, lalim ng tubig. Yan oh. Pero dun guys, tingnan nyo naman yung dami ng tao dun, oh.
Diba?
Look at that. Ang dami ng tao.
Ang dami tao parang ano.
Parang piyesta guys. Oh.
Oh, no, man. Ang dami nga.
Dami oh. Look at that guys. Have so many people.
Kasi yung kami, wala talaga. Wala talaga. Dalawa lang kami dito.
Oh, ang dami oh.
Dalawa dun sa taas.
Ay, ang dami talaga. Oh, tingnan nyo oh.
Sila. Videohan ko na pasok ko sila.
Oh. Tingnan nyo, sa bundok kami guys. Alam mo yun, nabundok lang kami dito sa Hong Kong. Yan oh.
Daming tao. Tignan mo.
The other side guys, they have the sea over there.
Parang ano, nasa taas pa. Dami dun sa taas.
Oh.
Ayan dito.
Yan.
Parang beach ah.
Ang daming tao. Tingnan nyo naman. Kanina ko kunti yan. Yan, ang dami na.
<laughs> Ang pangit pumunta dito.
Oh, walang nagtatakang lumangoy sa ngayon.
Eh!
Kasi malalim guys.
Malalim. Hindi ako marunong ka lumangoy.
Bibihira. 10 feet daw yan. Ayan guys.